Ayan si Lance tsaka si Lincoln. Pasok na sila sa school. Ayan yung school. At eto si Cookie. Oh, bell na. Ang ganda, no? Makulay. Fall kasi. Ayan, oh. Sobrang makulay. Good morning, Nay. Good morning, Tay. Andito ako ngayon. Dito kami kung saan nagpapakain ng isda. Tapos, ayan lang yung school ng mga bata. Ayan. Punta tayo sa loob. Come on, Cookie. Kasama ko si Cookie. May ganito. May ganyan. Para yung mga sasakyan hindi makakapasok. Sobrang ganda. Maraming ibon dito. Maraming isda. Bawal na manghuli ng isda. Pero may mga nanghuhuli pa rin. Ayan si Cookie. Pinapakinggan niya yung mga tunog ng ibon. Lahat ng tunog. Amoy-amoy. Ito. Tahimik muna ako para maramdaman niyo yung katahimikan din dito na nakaka-relax. Yung tunog ng mga ibon, yung huni nila, kap-, buong kapaligiran. Kung may pinagdadaanan ka, take it easy. Kasi pinagdadaanan nga, di ba? Dadaan lang yan. Pero, syempre, habang nasa proseso ka, habang nandoon ka sa pinagdadaanan mo, parang walang katapusan, napakahirap, parang ano ba to, ganito na lang ba palagi? Pero pag natap-, isang araw magiging memory na lang siya. Isang araw talaga, magiging memory na lang siya.
Yan ang mga bagay na natutunan ko sa buhay sa dami-dami ng pinagdaanan ko. Na isang araw, lahat ng bagay na pinagdaanan ko na parang wala nang katapusan. Pati yung matitinding hirap, pati sa usapang kalusugan na mahirap din. Isang araw, naging memory na lang siya. Kung ano man yung pinagdaanan mo, papatatagin ka nun. At pag may pinagdadaanan ka, isipin mo na lang yung aso. Sobrang simple lang ng buhay nila. Gusto lang nila kasama ka. Kasama kang naglalakad. Magkasama kayo. Isi, i, is, pa, paliitin mo mo yung mundo mo kapag ka may pinagdadaanan ka. Huwag, huwag mong lahat papatulan. Huwag lahat ng bagay sa buhay mo pinagpapatulan mo. Napakagandang mabuhay. Diba? Ang pinagdadaanan nating problema, para yang winter. Parang puno sa winter. Parang itong mga puno na to. Kapag winter na, easy-easy lang. Itatanggalin na nila yung mga dahon nila. Tulog-tulog muna sila sa winter. Ganun din tayo pag may pinagdadaanan tayo. Kasi tulad nga ng sabi ko, isang araw, magiging memory na lang siya. Ang gusto ko dito sa Canada, maganda maglakad kasi may sidewalk. Ayan, sidewalk. Nakahiwalay ka sa kanto. Ay, ayun yung mailman doon. Kita niyo ba yung mailman? Kasi friend yun ni Cookie. Tawid tayo. Para makabati si Cookie sa mailman. Mag-ingat tayo sa pagtawid. Ayan, naaamoy ni Cookie. Come on, Cookie. Ay, naku. Nasiraan na ng ulo si Cookie. <laughs> Nagpaikot-ikot na si Cookie. Cookie. Sige, ibaba ko na to. At si Cookie ay napapraning. Paikot-ikot siya. Ayan si Cookie. Good morning!
Good morning.
Hello. <laughs>
How are you?